Good morning guys! At ngayon po, ngayong umaga, day 14 ng ating travel at tayo po ngayon ay nasa Budapest na. Praise God kasi napakaganda ng araw. <laughs> Mimiss ba yan? Oo, sumisikat na po ang araw dito at napakaganda ng panahon, spring, pero hindi na ganun kalamig. Sa umaga na lang malamig. Sakto lang. Balot lang po ako kasi wala na akong ibang jacket. <laughs> So feeling ko mas komportable na ako ngayon dito na itong suot natin. Ang Yoso ayaw na ng mag-gloves. Nasa Hungary na po tayo. Pupunta tayo ng Budapest. Maya-maya, mga ilang kilometro na lang. Malapit na po actually. So, doon mas mura ang pagkain. Dito po sa travel na to, akala nyo lang po <laughs> sobrang wow, grabe galante. Pero ang totoo po niyan, kami po ay puro pagtitipid. Gusto namin na mas marami pa ang papuntang bansa. Kaya hindi po kami kumakain sa mga restaurant o mga sakto lang na pagkain. Niluluto doon sa caravan. Kanina nga po nag-grocery ako, manok lang ang binili ko sa grocery. So, mga 2 euro ang kilo. Huh. It's okay, anak, but there is car, okay? No, we cannot. Daddy will carry you. Daddy, can you carry him? Okay, Daddy will carry you. Ah, on Daddy's back. Okay.
Yeah.
Of course, Daddy is strong. He can lift you easily. Wow. <sighs> Ini-imagine ko yung sa aklat ng Galatia na kasi pag si Pablo talaga nag-i-educate ng mga katulad natin, ngayon yung henerasyon natin ngayon, mga hintil, mga by grace na save. Pinapaalala niya lagi sa atin na hindi tayo naligtas dahil sa gawa.
This is the historical. This film.
Something. <laughs> Akala ko sa map kasi may historical. We have to turn this way. My love. <laughs> Oh, no, it's here.
There.
So, naghahanap ko. May nakita ko sa Google Map na historical. Ay, hindi ko naisip ko, saan kaya yung historical? <laughs> Sabi ni Isa, yung field daw. <laughs> Yung field na daw. Grabe tong asawa ko na to. What is historical here?
Joshua.
There's nothing here anymore. This, we're going to turn left. So, na yung paggawa natin ay bunga na lang. 'Di ba kasi 'di ba gagawa pa rin naman tayo ng mabuti bilang ngayon, bunga na lang ito ng ating pasasalamat at saka gratefulness na nakareceive tayo ng Holy Spirit.
It's okay now. But inte släktmord.
Na-receive natin ang grace ng Lord. Lahat na ng gagawin natin ay dahil na lang sa biyaya ng Panginoon, hindi dahil sa ating sariling kagustuhan. Okay, so may debate dyan kasi sasabihin nila, ano, so wala ka ng isip, wala ka <laughs> ng kakayanan gumawa ng mabuti, Diyos na ang kumokontrol sa'yo. Hindi. Kung mami-misinterpret, siguro yung <laughs>
Oh, here.
hindi naman against ang ano natin, pero may mga kaisipan na gano'n. Wala tayong pinatatamaan, no? Ha? Wala tayong mga nasasagasaan tao. Tayo nag-a-analyze lang ng Word of God. <clears throat> Nakakatuwa na ang Holy Spirit ang tumutulong sa atin para maintindihan ang mga bagay na ito. Pero for some na nagtataka bakit ang mga Christian baliw na baliw sa ganito, ganyan, para silang ano. It's because love.
Yeah.
I think this one.
This one.
Ay.
So interesting.
Wow, somebody is just... Ah, your shadow is dancing! Banong, banong. Hindi siya bano. But cute. <laughs> Tuwang-tuwa siya dun sa... Let's play our...
Can be, come in here. Come in here. It can be like
<laughs> Ayan.
here.
Nasaan na? Ah, ito pala. Ayan. Oo. Kasi naghahanap ka ng historical place. Ano kaya ang historical place? Pero, uy, ang ganda ng halaman na yan. I appreciate yung halaman na yan. Oh, be careful, that's electricity. Move forward. Move forward. Diba? Ayan. So, ito nakita na ng historical. At ano ang historical sa part na to?
This is historical.
It's not what I thinking. I think that it's like a war bunker, but it's not
What do you think is this?
bunker like that. It's bombing, people bombing, and then they are like this kind of.
This one. I see. Let's go now. <laughs> Thank you so much for the patience. You know, my darling, sometimes local guides have make making mistake.
<laughs> Sometimes. So you say sometimes. <laughs> Okay.
<laughs> Why?
<laughs> No.
Do you want to say something else?
We keep it this more sometimes. Sounds so good. <laughs>
<laughs> Yes, anak.
Ah.
Okay, let's go. Good try. Bye-bye, Yospa. I cannot carry you. Love, can you carry Yospa again, please?
Joo, tule tänne.
I'm so tall. Do you want to be tall? Yospa, look! Look at him. He likes to look for his shadow. Look! Oh, so we are tall now.
Ah.
You are taller than mommy now.
Yeah.
Are you taller than mommy now?
Yeah.
<laughs>
A.
You are so heavy already.
Eh, eh?
Mommy, A, B.
Yeah, eat more so you become big boy.
My boy, after 20 years I cannot carry you anymore.
No, no, me, yeah.
<laughs>
How do you say that in Suomi? Hungary? Hungary.
Unkari.
Hungary. Yes, it is. Hungary. They say
There is very good prime minister
<laughs>
here.
they, I don't know, it's what's the Kosovo annex.
Can we change Finnish and this? We can pay some 5,000 million euros like this Hungary people if they giving this prime minister us.
<laughs> Why? What's special about the Prime Minister?
He is so much better leader.
Oh, example?
Down, down, down,
Okay. Down. He went down, my darling.
Ah, down, down.
down, down, down.
<laughs> He's saying down, down, and we're ignoring him. Sorry.
Mommy.
Mommy have to make sure that you feel warm.
Jos tuota isä pyörän. Tule. Tule tänne, tule tänne. Joshua, tule tänne. Mitä nää teet nyt?
He's stepping on your shadow. <laughs>
Jos, tule tänne.
Okay. Daddy will carry you.
Taking my hand like this there.
1, 2.
<laughs> Ah.
One more. <laughs> One more.
Ang paghahambing kina Hagar at Sarah. Sabihin nga ninyo sa akin, kayong nagnanais mapasailalim ng kautusan. Hindi ba ninyo naririnig ang sinasabi ng kautusan? Sinasabi roon na si Abraham ay nagkaanak ng dalawang lalaki, isa sa aliping babae at isa sa malayang babae. Ang anak niya sa aliping babae ay pinanganak ayon sa kagustuhan ng tao, ngunit ang anak niya sa malayang babae ay ipinanganak bilang katuparan ng pangako ng Diyos. Ito isang paghahambing. Ang dalawang babae ay larawan ng dalawang kasunduan. Ang isa ay ang tipan sa bundok ng Sinai na kinakatawan ni Hagar at ng kanyang mga anak na pawang mga alipin. Si Hagar ay kumakatawan sa bundok ng Sinai na nasa Arabia at larawan ng kasalukuyang Jerusalem, sapagkat siya ay nasa pagkaalipin, kasama ng kanyang mga mamamayan. Ngunit ang Jerusalem na nasa langit ay malaya at siya ang ating ina. Ayon sa nasusulat, magsaya kayo o babaeng hindi magkaanak. Humiyaw ka sa galak, ikaw na hindi pa nakaranas ng hirap sa panganganak. Sapagkat higit na marami ang anak ng babaeng nangungulila kaysa babaeng may asawa. Mga kapatid, tulad ni Isaac, tayo'y mga anak ayon sa pangako. Kung noong una ang ipinanganak ayon sa Espiritu ay inuusig ng ipinanganak ayon sa kagustuhan ng tao, gayon din naman ngayon. Ngunit ganito ang sinasabi ng kasulatan, palayasin mo ang babaeng alipin at ang kanyang anak, sapagkat ang anak ng alipin ay hindi dapat makibahagi sa mana ng anak na malaya. Kaya nga mga kapatid, hindi tayo anak ng alipin, kundi ng malaya.